Hi guys, tignan nyo tong aso ko. Tuwing darating ako sa bahay, puro basahan ang sinasalubong sa akin. Actually, hindi ko rin alam kung bakit eh. Ayan, tignan nyo tong first night. Nagtatakbo siya sa likod tapos kumuha ng basahan. Pagkakuha niya ng basahan, tatakbo na naman siya sa likod. Kung saan saan siya pupunta, dala-dala yung basahan. Ayan. On the second night, tignan nyo, ganun pa rin. Ayan o. Oh. Nakita niya ako na dumating tapos tumakbo na naman siya sa likod. Kumuha na naman ng basahan. Ayan o. Eh wala siya nakuhang basahan. Parang nagsumbong pa. Walang basahan, walang basahan, sabi niya. Sabi ko, pumunta ka doon sa likod, meron pa yan. Ayan, pumunta siya sa likod. Pagbalik niya, may basahan na. <laughs> Ayan, takbo na naman siya sa likod. On the third night, ayan na naman. Ayan, naramdaman niya <laughs> siguro darating ako. Kaya ayan, may basahan na siyang dala-dala. <laughs> Talaga tong ason to. On the fourth night, ayan. Ayan o, oh, nakita na naman niya ako na dumating. Ayan, takbo na naman siya yan sa paligid. Tapos pumunta sa likod, wala siya nakitang basahan. Nagsumbong na naman, walang basahan. Sabi ko, pumunta ka doon, meron yan. Huwag kang mawala ng pag-asa. Tapos pumunta na naman siya. Ayan, pagbalik niya, meron na naman siyang basahan na dala. <laughs> At tuwang-tuwa pa siya, nakita ako. On the fifth night, ewan ko lang kung meron na naman siyang basahan. Ayan! Tumakbo na naman siya. Pagbalik niya, meron na naman siyang basahan na dala. Ewan ko ba sa asan to, parang baliw. On the sixth night, ayan. Nakita niya ako, may dala-dala naman siyang basahan. Tinawag pa yung anak ko para buksan ang gate. <laughs>